Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan ngayong hapon.
Abante Radyo Live Report.
Limang daang pisong dagdag sa buwanang sahod ng mga kasambahay sa N C R, kasado na sa twenty twenty-five. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Tala, epektibo na sa susunod na taon ang dagdag na limang daang piso sa buwanang sahod ng mga kasambahay sa National Capital Region o N C R. Batay sa ipinalabas na Wage Order number five ng National Wages and Productivity Commission, ipatutupad na simula sa ikaapat na araw ng Enero twenty twenty-five ang aumento sa sahod ng domestic workers. Dahil dito, magiging pitong libong piso na ang buwanang minimum wage ng mga kasambahay mula sa anim na libo at limang daang piso. Gayon din naman ang mararanasan ng domestic workers sa Northern Mindanao, pero batay sa kautosang ibinaba sa rehiyon, isang libong piso ang itataas sa sahod sa kada buwan ng kanilang mga kasambahay. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Punta naman tayo sa ibang balita.
Abante Radyo Live Report.
one hundred fifteen social media pages na nagbebenta ng iligal na paputok na ipasara na ng P N P A C G. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Umaabot sa one hundred fifteen social media pages ang na-takedown ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group bilang parte ng online crackdown kontra pagbebenta ng iligal na paputok. Base sa datos na inilabas ng P N P A C G, kabilang sa na-takedown ang fifty-nine na Facebook pages, limampu't apat na X o dating Twitter at tig isang website ng at tig isa na website at Spotify. Bukod dito ay mayroon pang minomonitor na two hundred eight na platform ng A C G na sangkot din sa bentahan ng iligal na paputok.
Ayon kay A C G Director Police Brigadier General Bernard Jiang, ang pagbebenta ng iligal na paputok ay mahigpit na ipinagbabawal at mayroong parusang aabot sa anim hanggang labindalawang taong pagkakakulong. Dahil dito, nanawagan siyang sa publiko na agad i-report sa P N P A C G para sa mabilisang aksyon. Ayon naman kay P N P A C G spokesperson Lieutenant Wallen Arancillo, mula Disyembre sais hanggang twenty-six ngayong taon ay nakapagtala na sila ng walong operasyon at sampung suspect na ang kanilang nahuli na nagbebenta ng iligal na paputok online. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa D W A R one four nine four Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ito po ang Abante Radyo Balita Ngayon. Ako, si Tala Lopez. Magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.